What's up, what's up mga ka-fiber? Eto na naman tayo muli. Birthday nga pala ng airpot ko ngayon, kaya nagiinom kami ngayon dito. Ito na nga pala si Ka-Heart Heart at si Gaganggang. Tamang sayaw na sila rito. Mukhang panis yata naiinom na itong alak eh. <laughs> Sige ka Heart Heart at kay Geng Geng, isayaw nyo pa ng bonggang bongga bongga. Tama yan ka Heart Heart, turuan mo sila. <laughs> Tignan mo tong mga to. Ayaw pa rin talaga tumigil. Last nyo na yan ha. Christine Kate, tama na yan. <laughs> Christine Kate, huwag mo nang subukan. Masisira lang ang buhay mo dyan. <laughs> Ayaw pa talaga nila tumigil. Ay, sige na nga. Bahala na kayo. Huwag mo silang pagalitan ka Heart Heart. <laughs> Hanggang sa muli mga ka-fiber. Maraming salamat. Ingat!